Hey guys, welcome to my channel, and today's video guys, ah, gusto ko lang i-share yung pinuntahan namin ng kasama ko sa home tax para magpa
Para magpa mag-apply ng tax refund dito sa uh, Gimpo, Gimpo Semuso. So at that time guys, uh, nag-apply muna ako, ay nagpa-check muna ako kung may mare-refund ba ako sa tax, sa home tax. Nag-apply ko ng E nine. So si E nine siya yung nag uh, nagtingin kung may mare-refund ako o wala.
So gumawa sila ng account ko sa E nine. And doon nga nakita nila na wala pala akong refund since two thousand nineteen, twenty, and twenty-one. So three years wala akong uh, wala daw akong makukuhang refund.
So bu, uh, lumabas ulit yung year twenty twenty-two. So yung account na ginawa nila, chinek ko ulit, wala talagang wala talaga akong makukuhang tax refund. Uh, at that time guys, sinabi ko na kasi sa amo namin na
Sir, pwede bang pirmahan mo tong form na to? Kasi gusto kong magpasa sa tax. Baka meron akong mare-refund.
sabi ko sa kanya. Pero sabi niya,
Ah, you don't need to do that because I already apply it, sabi niya.
so in, sa totoo lang, uh, parang nagda-doubt ako na baka hindi totoo or ganun, basta ganun. So ginawa ko pa rin ay nagpunta pa rin ako sa tax office. So pinirmahan pa rin niya. So lumabas yung year twenty twenty-two. So meron akong nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two. Meron akong four years na estimated na sana meron. Kasi napapanood ko rin sa mga vlogs, sa mga video na kung sa tingin nyo wala kayong makukuha, nakikita nyo sa site ni ni Semuso, ni tax office na sa account niyo na wala kayong makukuha, i-try nyo lang. Bakit bakit hindi, di ba? Malay nyo meron, ganun, meron, sabi ng sabi ng uh, isang vlogger na napapanood ko sa YouTube. So yun nga ang ginawa ko. Nitong nakaraang buwan, August, August one, nagpunta kami ni yung katrabaho ko dito. At yung katrabaho ko naman dito, sincere worker siya. Nag-umpisa sa dito two thousand fifteen. Uh, dalawang taon silang bakasyon kasi naabutan sila ng pandemic. So kararating lang niya last year. Kararating la last year twenty twenty-two. So meron na naman siyang isang taon dito. Pero yung edad niya guys, na nasa forty plus na siya, forty-three, forty-four, forty-five yata. Hindi ko kabisado kung ilang taon na siya. So sinama ko siya doon sa uh, tax office. Then nagpasa kami ng form.
Na, na hiningi na pinapirmahan ko dito sa amo namin kasi isang ano na isa yung amo namin. So doon sa tax office, nagpunta kami doon, pumila kami sa teller, then pinasa namin yung uh, documents. After that, binigyan ulit kami ng form at yun ang pinirma namin. So ayan, nasa screen yung pinirmahan namin. So nilagay namin yung pangalan, address, tsaka yung bank account. Makikita nyo dyan kung ano yung pipirmahan. Nakaano naman siya, naka-English naman siya. So binigay na namin dyan at uh, binigyan kami ng papel. Nung pagkatapos niyan guys, binigyan kami ng papel. So sa akin, bali four years yung aking i-claim dapat. Bali four years yung aking i-claim. So ito yung apat na binigay sa amin, apat na papel. Galing ito sa tax office. Meron siyang year na year twenty twenty, year twenty nineteen hanggang twenty twenty-two, apat na papel. Yan. So makikita nyo dyan sa screen nyo, apat na papel. Then after that, yung isang kasama ko na forty plus years old, binigyan siya ng isang papel lang. Year twenty fifteen yata hanggang twenty eighteen yung nila, nakalagay doon. Then nag uh, lumipas ang araw guys, lumipas ang araw ng mga two weeks ago. Okay, two weeks ago. Siyempre doon sa tax office, kapag meron kang mare-refund, uh, ipapasok nila sa bank account mo. So yung kasama ko, at the date of August eighteen, yan, at the date of August eighteen, naka-receive siya ng uh, galing sa Semuso, galing sa tax office na the worth of three hundred fifty-two, three hundred fifty-two thousand Korean won. So nag-expect din ako kasi nagulat ako, oh bro, bakit meron ka na? Tingnan ko nga sa akin, baka meron din akong makukuha, sabi ko. So pag break time, pag check ko ng account ko, wala. Zero balance, zero balance. Zero balance talaga. Zero balance. Pero nung ano, sabi ko baka mga next week, mga next week or uh, the mga susunod na mga susunod na buwan, kasi ang nakalagay doon sa processing time niya, two months na processing. So yung, yung kasama ko, ilang araw lang siya, oh, uh, five, ten, fifteen days lang siya. fifteen days lang meron na. So nung mga lumipas ng araw, mga date of Friday, uh, date of twenty-five Friday ng August, tinawag ako ng amo ko kasi may dumating na Uh, letter galing sa, may dumating na letter galing sa Semuso. Okay, sa National Tax. May dumating na letter sa galing sa tax office. So sabi niya, uh, punta ka dito, buksan natin parehas kasi uh, nag-apply ka pala ng uh, tax reduction refund, sabi niya sa akin. Oo sir, kasi mm, trinay ko lang kasi may marami akong napapanood sa ganito sa mga video. Try nyo lang kung akala nyo wala kayong makukuha, i-try nyo lang, sabi, sabi niya, sabi ko sa kanya. Then binuksan namin. Binuksan namin yung papel na to, yung laman nito. Apat na dumating sa akin nito eh. nineteen, twenty, twenty-one, and twenty-two. Apat na dumating. So ganun nga ang nakalagay dito sa dito sa banda dito, sabi niya dito, your request for correction has been rejected as the income tax reduction of exemption for employees of small or medium enterprises in the requested taxable year has been applied to you. So, nai-applied na pala niya yung tax na uh, gusto kong i-refund. So, pinakita rin naman niya yung mga uh, proof kung meron ba, meron ba siyang binabalik. So, meron naman siya. Nakikita ko naman dito sa payslip ko. So, hanggang dito na lang guys yung video natin. At sana yung mga hindi pa nakakukuha, nakakakuha ng tax refund, pwede kayong mag-try. Pwede kayong mag-try. Malapit lang, pag dito kayo sa Gimpo, taxi lang. Taxi, uh, Gimpo Semuso, ganun lang. Okay guys, so thank you for watching and sana malaking impormasyon ito na para sa mga forty above na hindi pa nakakapag-refund. Kasi yung kasama ko nakakuha ng three hundred fifty-two thousand Korean won. So sayang din yun.